Buenos dias, damas y caballeros. Uh, today we are going to discuss uh, itong uh, move ng uh, Office of the Ombudsman, ha? Para i, uh, i-withdraw yung kaso pinailan na ng uh, palpak, corrupt at uh, stupidong ombudsman noon, si Manuel Martires, na pinailan ng uh, ng hilaw, hilaw na kaso ah, dito sa mga dito sa mga uh, taong sangkot sa eighty billion na Pharmally scam. Uh, isipin niyo naman, ka, kakasuhan niya, kinasuhan niya yung mga involved dito, yung mga yung bata lang ni Bong Go pero hindi kasama si Bong Go. Yung uh, ba, boy genius daw ng mga Duterte na si Christopher Lloyd Lao. Samantala may mga malaking indikasyon na kasama nga talaga si Bong Go sa katiwalian. At hindi lang si Bong Go, pati si former President uh, Rodrigo Roa Duterte. So, uh, pinailan yung kaso, hilaw, maaari ma-dismiss lang later on or matalo sa matalo sa Sandiganbayan kung saan na i-file ito. Pagkatapos, uh, meron mga, mga kinasuhan ng mga opisyalis ng uh, ng Department of Health at saka Department of Budget and Management, kasama na ngayon si Christopher Lloyd Lao, pero hindi isinama ay yung mga ibang uh, ibang sangkot dito, at kasama rin pala yung mga Chinese, yung mga front nila, pero hindi isinama si Bong Go at si at si Duterte. Eh samantala sinabi ng former uh, Blue Ribbon Committee Chair na nag-imbestiga dito na si Richard Gordon ay ma'am, ang laki talaga ng ebidensya, ha, na kasama si uh, kasama si Duterte. Ah, kaya tama ito si uh, Paul Vincent Lim, di ba? Sabi niya, go uh, And thank you sa suporta. Sabi niya, going for the jugular na dapat itong si Remulla habang may panahon pa. Tama, ha? Ah, na kuha na ito natin ito na sinabi na natin noon sa previous vlog natin, uh, hindi lang siguro niya ipapa-reinvestigate itong kaso, kung hindi ipapa-withdraw niya para ayusin yung impormasyon, palakasin ito. Kasi ngayon, Paul, parang ito yung ito yung kaso na pinailan na sinabotahe na para later on maklear pa rin itong mga opisyales, malusutan pa rin ang kaso. Yung uh, nagpa-file ng kaso na hilaw, na for the sake na lang, although alam nila na in the end, uh, matatalo rin ang gobyerno o matatalo rin ang, ang ombudsman sa kaso. Ah, ganyan, ganyan, magaling yung, uh, yung si Martires, ha, nagpa-file ng mga hilaw na kaso. Ha? Ah, hindi yung most of the time nga hindi pa nagpa-file ng kaso eh. Tiyan na wala na yan, wala na yan ginawa kung hindi mag-travel. Ha? Marami ako mga O F W na na sinasabi sa akin, ba't nakita ko si Martires, pati asawa niya, travel ng travel lang sa abroad, bayad natin. Ha? Pati asawa, pati hotel ng asawa, pati chicha ng asawa, ha? Paul Vincent Lim, bayad natin. Diyan magaling siya, ha? Habang dinidepensahan niya mga Duterte. So, at least ngayon, inaayos ni, uh, ni uh, inaayos ni Ombudsman na uh, uh, Remulla yung kapalpakan at yung mga pananabotahe nila Martires kasama na dito sa pag... Eh, isipin nyo ha, yung, yung ombudsman may resources to initiate the investigation of uh, of uh, of graft and corruption. May mga tao sila, may mga may, may budget sila in the billions to investigate. Pero hindi hindi sila nag-investigate nitong Pharmally kung hindi na-expose ito sa Senado. Ah, ah, so sa investigasyon ng Senado. So sa kay, uh, kung kailan nagrekomenda ng filing ang uh, Senado, and it took them al- almost a year para mag-file, para mag-imbestiga, mag-preliminary investigation, and then hanggang ngayon uh, hindi pa nga ito na na-hearing sa Sandiganbayan dahil dahil uh, bago-bago lang ito final sa Sandiganbayan. So so sinabotahe na, tinulugan pa ang kaso. Pero buti na lang kasi pwede pa ma-withdraw yung information para ma-amend ng, inform ang, ng information at ayusin, palakasin ang kaso. Ha? Hindi yung half-baked na pinapailan knowing na uh, sinasadya talaga na matalo ang kaso para malusutan itong bata ni Bong Go at hindi isinama si Duterte. Naalala natin noon, uh, si Duterte lang ang presidente na pinipigil yung mga Department of Health, Dep- uh, Depart- uh, Department of uh, uh, Bureau of uh, uh, but uh, Department of Budget and Management para i pinipigil niya ito para umattend ng uh, Blue Ribbon hearing. Kumbaga, hindi na nga hindi na nga aggressively nag-initiate ng investigation ng uh, ng ombudsman under Martires, tinanggap na lang nila yung yung uh, mga investigasyon, uh, yung mga data, yung mga ebidensya nakalap sa at rekomendasyon ng Blue Ribbon Committee, pero tinulugan pa nila ito. Sana hindi na sila nag-initiate ng investigasyon. Sana nung yung pina uh, pina-forward sa kanila yung, yung uh, findings ng Blue Ribbon ng Senado, sana kaagad-agad pinailan nila yung kaso or after ginawa yung uh, preliminary investigation. Pero yun, uh, wala pa <laughs> nangyari sa kaso. Kaya buti naman, at least uh, uh, may panahon pa ha, para ma-withdraw ito. Ha? Ginamit ni, uh, ni Remulla yung withdrawal method. Ha? So inorderan niya yung uh, withdrawal of cases filed. Bago lang, bago lang na file ng, sa ombudsman. Kumbaga kung kailan ah, ng ombudsman sa Sandiganbayan, kung kailan paalis na siya, saka pinile ni uh, ni Samuel Martires. Ha? At uh, sabi ni Paul Vincent rin, actually po si G M A nagsimula ng nagpipigil ng mga cabinet officials na mag-attend sa mga hearings. Ah, yun. Ginaya lang ni Digong. Oo nga, taman. Si G M A pala, yung uh, Z T E ata, Paul, ba? Z T E. At thank you sa suporta, ha? At uh, sabi ni Remulla, uh, ti, sa, uh, after review ng kaso, uh, nag-decide sila na mahina ang kaso. So, nag-pina-withdraw muna nila para i- paghanda nito to be ready for trial. Sabi niya, I gave instruction to withdraw first the cases of Pharmally where there has been no arraignment yet. So, buti na lang wala pang arraignment yet with the Sandiganbayan because I want to re-evaluate the cases. I want to know the details which are put into the cases because it really matters. Sabi niya, oo. Kasi yun nga, parang ito yung mga pulis na uh, nagpa-file lang ng kaso for the sake, pero walang ebidensya. Para sabihin lang, ah, nag-file naman kami ng kaso ah. Eh kung na-dismiss, hindi na kasalanan namin. Pero yung pala <laughs> walang ebidensya. Ah, sinasabotahe lang yung, yung sistema, yung, yung justice system. Ganyan, ganyan. Maraming ganyan, mga fiscs. Kaya nga, yung mga prosecutor, ang tawag na sa, uh, dati, ang tawag sa kanila, fiscal. Pero dahil naging notorious yung mga prosecutors na nagpa-file ng mga hilaw na kaso, ang tawag na sa kanila, fiscal or fixing. Pinifix nila yung cases para matalo. Kaya ayaw na nila tawagin sila ngayon fiscal. Gusto nila na prosecutor. <laughs> Kasi yung fiscal, fiscal, ha? Hindi naman lahat, pero marami naging notorious dyan. So sabi ni Remulla, I want the Sandiganbayan to have a good, good, good grasp of the, of the cases immediately. What I want is for when we file the information at the Sandiganbayan, they are ready for trial and I don't feel that kind of and I don't feel that kind of within the complaint that we have filed. So hindi niya nakikita na malakas ang kaso. <laughs> Kung kumbaga sinabotahe talaga, paalis na lang si si Kwan, si uh, itong si Martires, sinabotahe pa yung kaso. So sabi niya, in the dark daw sila. Parang wala daw plano. Ah, parang mga team hindi nag-uusap-usap. Parang wala lang man Viber group ang mga team ng mga ombudsman na investigators and prosecutors. So sabi niya, that is why I really thought it was wiser to withdraw these cases so that we could re-evaluate them to make sure that the work done by the investigators, the Senate, and everyone involved in uncovering the Pharmally cases would not go to waste. Yan, tama. May tama ka, Ombudsman, ha? Ito, yan talaga ang dapat gawin kasi sayang rin kung ma-dismiss lang yan kaso na yan. Ay, pasensya na ha, baka bigla tayo ma- mawala ha. Uh, bigla tayo mawala ha. Uh, low bat na pala yung cellphone lang ginagamit ko kasi ang hina ng signal dito. Okay, so yan ha. Uh, i-play natin itong uh, interview kay Dick Gordon kung saan sinabi niya sa, sa sentro talaga ng katiwalaan si Duterte ha. Uh, panoorin niyo to ha. Pasensya na kung bigla tayo mawala dahil yun hindi ko pala na-charge itong cellphone. Okay. Sinubukan natin sa computer, di talaga kaya. Obviously, mas uh, malakas ang signal pag cellphone. Sige.
Focusing now on the Pharmally scandal, what should be next for Pharmally?
All the evidence has been gathered by the Blue Ribbon Committee. All the evidence uh, against uh, President Duterte is already there. The money trail is there. Mm. <coughs> uh, the, the fact that they allowed a very a corporation with so little capital is already evidence. The fact that they were paying them with wild abandon, that they are not qualified to do so, is already evidence. <clears throat> The fact that they were able to get away and buy property in Dubai, that's already evidence. So much evidence. And yet,
So why is nothing happening?
precisely, because it was during the time of Duterte. Imagine Duterte saying, oh, he's my friend. What's wrong? We're asking people to invest here. He's been in Davao for something. He's the one that's taking me to China. You know, he, he, he introduces me to all the powerful. He said all those things. Eh, takot na kagad ang, uh, all these people are takot when Duterte says all those things. That's the problem. We have to take a
So, in short, Duterte talaga ang naka, nasa se, sa, nasa sentro ng operation ng Pharmally.
with so little capital
At yung mga tao, ni, tao lahat na involved ay Duterte boys and girls.
is already evidence. The fact that they were paying them with wild abandon, that they are not qualified to do so, is already evidence. <clears throat> The fact that they were able to get away and buy property in Dubai, that's already evidence. So much evidence. And yet,
So why is nothing happening?
precisely, because it was during the time of Duterte. Imagine Duterte saying, oh, he's my friend. What's wrong? We're asking people to invest here. He's been in Davao for something. He's the one that's taking me to China. You know, he, he, he introduces me to all the powerful. He said all those things. Eh, takot na kagad ang, uh, all these people are takot when Duterte says all those things. That's the problem. We have to take a position. I took a position against Duterte. It cost me my job. Actually, he did me a favor. I'm happy I'm no longer there. <laughs> Because to my mind, I mean, if I can't be effective, what can I do? I tried. You know, my father tried and he was assassinated. I tried. I had all this, uh, uh, you can look at my record in the Blue Ribbon Committee. At least we got two or three people, two immigration deputy commissioners are now languishing in jail, and also a general from the police because of what they did in immigration.
So do you think that the big fish will still go behind bars in Pharmally?
Here, easily, mm. easily, easily.
Mm. What needs to be done for them to...
The new ombudsman must prosecute.
Mm.
Actually, we filed the case. Uh, uh, Senator Hontiveros and I filed the case. Unfortunately, the ombudsman is appointed by the president, uh, former president, and he went only as far as Lao.
And uh, as far as I'm concerned, now that he's gone, the president can now appoint an ombudsman, and they should file the case.
Well, they're currently uh, searching for a new ombudsman. What kind of ombudsman should
O yun, ha? So ito na interview ito, uh, thank you A N C for this video. Interview ito naganap bago na appoint si uh, Remulla sa ombudsman. So ngayon, uh, yun na nga ang ginagawa ni Remulla. And uh, uh, ini kuan na niya, nire-review na niya itong kaso at withdraw niya. Ha, hinugot, ha, binawi. Na file na ni ni Martires sa Sandiganbayan, pero pero hilaw na kaso, hilaw. At uh, hinugot, pinahugot ni uh, kumbaga back to sender. Ha, ayusin namin yan. Isama namin si Duterte. Kasi kasi sabi ni sabi ni Gordon na lahat, pati money trail, pati yung pag-introduce ng mga negosyante sila Michael Yang at yung ibang katao. Nagyayabang pa siya, nagdadala daw siya ng investor dito. Yung pala, front lang pala niya para nakawin tayo ng eighty billion sa sa Pharmally scam. So, uh, lahat yan dapat isama. Kasama na si Duterte at kasama na si Bong Go. So, as we were uh, saying earlier, anong implikasyon nito? Sasabihin nyo, <laughs> eh, wala na yan, but eh. Ah, uh, but, uh, hindi mo ba alam na nakulong na si Duterte? Ano pa magagawa nyo kay Duterte? Nakakulong na siya. <laughs> Ano pa mangyari dyan? <laughs> Ha? Ah, nakakulong na eh. Nandun na sa The Hague, bat eh. Andun na sa The Hague. So para kay Pabat, ha? Kay Bong Go, pwede pa matanggal siya sa pwesto. Lalo na kung later on pati uh, plunder case, ha? Hindi lang uh, violation of the anti- anti-graft law, kundi plunder case ang ipapailan kay Pre- uh, President Duterte at Bong Go. Anong, anong implikasyon nito? Kasi si Bong Go, of course, makukulong kung hindi yan tatakbo. Kung hindi, kung hindi siya maunahan ng I C C. Pag na-file na sa Sandiganbayan, kulong na yan si Bong Go. Ha? Kung uh, tapos na yung preliminary investigation ng ombudsman, pag-file, kulong si Bong Go. Pagkatapos, uh, okay yan kay Bong Go. Kung hindi tatakas, kulong. Kay Duterte, paano? Nakakulong na. O, okay lang yan. Hindi na siya maaresto ng gobyerno. Kulong na siya eh. Kulong na siya. Pero ang implikasyon nito ay uh, tatamaan dito si Sara Duterte. Ah, in case uh, tatag hindi pa siya maaresto ng uh, ng I C C at magkaroon pa siya ng panahon para tumakbo sa twenty twenty-eight election, ang tama nito hindi legally sa Duterte family, kundi politically. At uh, may tama sila dito sa propaganda. Kasi again, magagamit na naman ito ng kalaban nila kung sino tatakbo laban sa kanila para ipakita na talagang wala silang pinipili, ha, sa pagnanakaw na ginagawa nila, pati kahirapan, para, pati kahirapan ng buong bayan, na, na kamatayan ng kababayan natin na uh, sa libo-libo na matay sa COVID, pati yun pinakikitaan nila. Pinakikitaan nila kasi ngayon parang ang, ang, ang tao parang hindi niniwala na ay, hindi nga nakasuha, hindi nga nasama si Duterte sa kaso. Hindi siya involved, hindi siya nasama sa kaso. Pero kung kahit maisama lang si Bong Go, at siyempre dapat si Duterte, dito ma-realize ng tao, ah, walang hiya talaga ito si Duterte, pa, pati pati hindi pinalag, pinalagpasan pati pati medisina, pinakitaan rin. Grabe talaga. Ganon. At siyempre, kung uh, kung siyempre, kung ma-realize ng tao na napakamagnanakaw ang tatay, siyempre, kahit hindi na isama si Sara, magnanakaw na rin sila lahat dyan. At malay natin, malay natin, baka ba, ba, baka kung na-check ng mga ng mga ng ombudsman ang mga bank, bank accounts ng A M L A C ni Sara, baka makita may traces sa galing dito sa mga officials ng Pharmally o kay uh, Michael Yang mismo at uh, yung pera nagpadala at the height of the Pharmally operation. Malay natin, baka maisama rin si Sara Duterte. So, this is ang tama nila sa kanila ito is more political. Kasi syempre, we, we have to admit it. Dahil marami pa rin bobotante, ha? Marami pa rin bobotante, uh, malakas pa rin si Sara. As of now, masabi natin, malakas pa rin. Although, nilalangaw na yung mga, yung mga rally nila. Pero may mga, may mga kwan pa rin tayo. Marami pa rin tayo mga bobotante. So, uh, she is, she continues to remain, uh, to remain a threat, ha, in the political, uh, political uh, circus, ha? Uh, that is the coming, uh, coming presidential election. Na malapit na, malapit na, twenty twenty-eight na, eh. Malapit na. Ah, more than two, less than three years na lang. So, any, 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 any issue na pwede ipukol, pwede itapon laban sa kanya will really be very helpful. Ha? Lahat, confidential funds, ah, confidential funds, ah, drug, ah, six billion drugs ng ni ng asawa niya si Mans Carpio at Pulong Duterte, ah, ah, yung seven billion cash advance ng DepEd, lahat ito. Ah, in fact, ah, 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 yan na lang ang tsansa natin to get rid of Sara, Sara siguro, kasi nakita natin unfortunately kahit sa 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 dahil sa ruling ng Supreme Court, kahit kahit sa impeachment medyo ginawa nila mahirap na, madaling sabotoy, isabotahe yung filing ng uh, ng impeachment complaint kay Sara. Uh, very very uh, pessimistic ako kung makapile ba yung next case sa no, sa February dahil uh, dahil yung ruling ng Supreme Court, uh, walo ata yung uh, kondisyones nilagay nila para pwede i-take up for trial ang impeachment. So medyo hindi hindi ako masyadong optimistic, pero dito sa twenty twenty-eight election, dito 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 ang tunay na laban. Uh, this is this this is the the biggest and the last opportunity natin to get rid of uh, Sara Duterte politically, politically. So kaya yan ang implikasyon, yan ang implikasyon ni itong pag-file ng uh, pag-file ng uh, ng kaso, ha? Yan ang uh, uh, yung political damage sa kanila kasi syempre the more people realize, especially yung mga D D S, na talagang magnanakaw itong pamilya na pati Pharmally pinatulan, pati COVID, COVID tragedy, COVID international cam- calamity pinakitaan, then uh, the more pe- maraming tao mamumulat na we we really we really have to to quit supporting this family of magnanakaw. So yan lang, ha. So yan ang implikasyon. Hindi hindi ang tama kay Duterte legal kasi nakakulong na siya eh. <laughs> Beyond the reach of the Philippine laws na siya. Pero ang tama ay kay Sara. Political damage, propaganda damage kay Sara. Kasi siyempre medyo namatay na itong issue eh. Pharmally eh. At hindi naman nakasuhan si Bong Go, hindi naman nakasuhan si Duterte. So parang inisip ng tao, ah, hindi sangkot si Duterte. Pero kung nakasuhan siya, diyan nila ma-realize na lahat, lahat na pwedeng pakitaan, drugs, drugs, P C S, P, uh, P C S O, magic nila, nila Royina Garma, illegal gambling, uh, link kay Atong Ang sa sa missing sabungero, uh, uh, Online gambling, illegal drugs with, uh, with Michael Yang, Pogo, Pogo, lahat ng ngayon ito Pharmally, computer scam, lahat, fifteen billion Navy ship uh, scam, lahat, lahat ng pwede pakitaan, kikitain nila. Ha? So ganyan, ha? Yan ang magiging uh, papasok sa utak ng uh, taong bayan, ha? Ng mga kababayan natin. Ha? So yan, ha? That is the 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 implication of this case kung isasama si Duterte kahit nakakulong na. Okay? So sige, yan lang muna kasi nakita ko sa C C T V namin dumating na yung yung kausap ko para sa uh, pa-marketing at paggawa ng mga bagong tarpaulin dito sa East Zamboanga Shopping Center. Ha? East Zamboanga Shopping Center ni Vlogcaster. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.